Hello mga kabayan! Pinaabot nga pala ng aking pamangkin ang kanyang taos-pusong pagpapasalamat sa ibinigay natin sa kanya na konting tulong. Ngayon po pinapakita niya dyan sa video na siya ay papunta ng palengke. Ayan, namimili po siya para sa kanyang pagtitinda. Marami po siyang mga nabili. May leeg ng manok, may bituka, may dugo. Ayan po, pumipili na ang nagtitinda sa palengke ng mga ilalako ng aking pamangkin. Yan daw na palengke, mga bagsakan ng mga iba't ibang uri ng karne ng manok at ng mga karne ng baboy. Ayan po, pinapakita niya na ang kanyang mga ilalako o ititinda. Yan na, ready na po. Mukhang maayos ang kanyang pagkagawa. Ang kanilang lugar kasi matao. Marami pong mga dikit-dikit na bahay, kaya maganda po ang magtinda sa lugar na yon. At ang kanilang bahay, kung hindi ako nagkakamali po, tabing kalsada. Ayan, mamayang konti, lalabas niya na yan. Ipapakita niya na sa pwesto niya at aayusin na niya. Mga ka-United, maraming maraming salamat sa inyong tulong. Ayan, iba't ibang, hindi lang po pala mga barbecue ang kanyang tinitinda, may pang-ulam din po, o, di ba? Ayos, madiskarte din kahit paano. Hindi lang nakatuon sa isang uri ng pagtitinda. May pang-ulam din po, ayan. At least may alternatibo siyang pamamaraan. Binigay niya sa akin ang video na to upang ipakita sa inyo ang kanyang labis na kagalakan na pagpapasalamat. Ayan, kaya kailangan lang sa buhay, madiskarte at masipag, matyaga. Ayan, sa mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo. Mayroon na naman po tayo kahit na papaano napasaya, kahit na po sa maliit at sa konting tulong na ating pinagkaloob. Mabuhay po tayong lahat mga ka-United at lagi po kayo na mag-iingat.